Gumaganda ang paligid.
Tuod man, tuod man, tuod man. Kasi na, lakat naman.
Oras ka ng labas.
Yaw!
Wala mo gusto talaga.
Yaw! Ha?
Baka tayo.
Lakat na. Hinay-hinay lang kasi pala maano ka, mahulugan ka. Nami kan subong ka Mao Public Market, oh, no?
Oo, ga ano na nami subong sa ila nga pagtukod na iya ga.
Nice. Ilan kayo? Kag isa pa, first time ko din nakakadto sa ila nga lugar.
Oo. Ay, grabe.
Kag isa pa daan, Sansay, ang bag-o ta nakita. Tayo, syempre, kinahanglan suliton ta gid ang Mao Public Market.
Truth, I need you like water, like bread.
Damo na da sa mga bag-o nga mga store subong nga kag mga produkto nga magnagi.
Kag syempre, ang isa pa pinaka sa the best para sa akon niya, malibot ko ang bilog nga Mao nga upod ka, Sansay. Tuod na, tuod na, tuod na. Kag isa pa lang to, yan, minami ka mga view di. Kag, syempre, the best gid nga upod ka daan.
Gumaganda ang paligid.
Tuod man, tuod man, tuod man. Kasi na, lakat naman.
Oras ka ng labas.
Yaw!
Wala mo gusto talaga.
Yaw! Ha?
Baka tayo.
Lakat na, mapungko, mapungko na.
Tanan.
Di, lakat na, top na. Pinaka nagustuhan di sa Mao.
Ang ano naman ang nagustuhan mo?
Siyempre, ikaw yung kinakita ta ka daan. Grabe, siya yung daan yung pinakagwapa di sa Mao. Kuya.
Tamo di Wala nga amo yan.
Pati ka man, oh. Pati ka man.
Pati na ko, ah.
Oh, pati.
Pati ka man, uy.
Oo. Ikaw yung the best ya.
Kung the best na ka ta.
Isa pa, ano, siyempre nalibot. Eh, ano pa gid ang pinaka, ano, nga lugar di sa inyo nga, siyempre, bukod sa imo, nga gwapa ka, di ba? Ano pa gid ang pinaka nami nga kaladtuan sa inyo?
Siyempre, ang falls ka.
Falls?
Oo.
Di pwede ta makakadto sa falls?
Oo. Nalubog-lubog mo ko sa ng sun.
Oh.
Ng sun.
Oh. Ay, the best gid gali ya kayo. Ano, ito kay gabusong ka pa man.
Okay na na yan ka. Irong pagalarapan nga barok-barok pa. Irong pagalarapan nga barok-barok pa.
Eh, sila tito, gakadlaw sa imo kay syempre, gabusong sa to, no? Tapos si, amo na bala, no? Di ba si delikado, bala?
Ah, wala na yung delikado. Lakat ta.
Lakat ta, lakat ta. Tito, thank you, kita. Thank you, gid.
Salamat.
Kailangan malibot-libot pa ta anay nga duwa, ya kay gusto ko pinaka-the best nga lugar nga area. Ito, tawa ba sa kaya kay nadlaw sila?
Ayaw, di ma.
Ito, tawa ba sa kaya kay nadlaw sila? Di ta matubang kay nami di ka view tag ato pa gid may nami ko nga view kaltuan.
Oo.
Grabe, siguro ang bata mo ni.
Kayo ba? Remix.